Matapos palakasin ang kanilang lineup sa pagkuha ng superstar scorer na si Jimmybutler, muling nagpasiklab ng innovation ang Golden State Warriors, ngayon naman sa pamamagitan ng technology. Sa patuloy na pag-usbong ng AI, analytics at iba pang makabagong advancement sa sports, ginagamit ng Warriors ang isang natatanging paraan upang iangat pa ang kanilang laro sa pamamagitan ng robot training assistance. Kamakailan, ibinahagi ng NBA sa kanilang social media accounts ang isang video na nagpapakita kung paano ginagamit ng Warriors ang technology ito sa kanilang training sessions. Sa video, makikita si Stephen Curry at iba pang Warriors players na tinutulungan ng robots upang mas paghusayin ang kanilang laro. Inamin ni Curry na noong una ay medyo weird ang pakiramdam ng paggamit ng mga robots sa ensayo, pero kalaunan ay naging normal na bahagi na ito ng kanilang training routine. Sa patuloy na pag-evolve ng basketball, mukhang patuloy ding inuuna ng Warriors ang pagiging isang hakbang sa unahan ng laro at ngayon kasama ng teknolohiya sa kanilang winning formula. Sa sumunod na balita, tulad ng ibang professional sports leagues, patuloy na gumagawa ng pagbabago ang NBA upang mas umangkop sa modernong sistema ang laro. Mula sa NBA Cup hanggang sa bagong All-Star format, layunin ng liga na manatiling bago at exciting para sa mga fans. Karamihan sa mga pagbabagong ito ay nakatuon sa mga manlalaro o sa liga mismo. Ngunit may sariling mungkahi si Golden State Warriors superstar Stephen Curry. Sa ginanap na All-Star Media Availability, tinanong si Curry kung anong pagbabago ang nais niyang makita sa liga at ang kanyang sagot ay agad naging usap-usapan. "Gusto kong gawing mas publikong makita ang grading system ng mga referee tulad ng kung paano ipinapakita ang aming stats tuwing gabi," ani Curry. "Hindi para pahirapan ang trabaho nila dahil alam kong mahirap ito, pero magiging interesante ito para sa mga fans at manlalaro upang malaman kung bakit mahusay ang isang referee at paano sila niraranggo." Madalas na binabatikos ng fans at players ang mga pagkakamali ng referee sa laro. Ang isang grading system ay maaaring makatulong upang magkaroon ng transparency at bigyang linaw ang estilo ng officiating bago pa magsimula ang laro. Kasalukuyang sistema, iba-iba ang paraan ng officiating ng bawat referee. Kaya naman hindi sigurado ang mga manlalaro kung paano tatawagan ang kanilang laro, maliban na lang kung pamilyar na sila sa isang referee. Kahit na wala pang grading system para sa referees, patuloy na nagiging matagumpay si Curry ngayong season. Dahil sa kanyang mahusay na laro, napili siya sa kanyang ika-11 All-Star selection. Nag-average si Curry ng 23.4 points, 4.5 rebounds at 6.1 assists kada laro. Ang may shooting splits na 43, 39 and 92. 92. Bagamat hindi pa sigurado kung mapapansin ng liga ang kanyang panukala, isa lang ang malinaw, patuloy na nag-iisip si Curry ng paraan upang mapabuti hindi lamang ang kanyang laro, kundi pati na rin ang kalidad ng NBA bilang isang liga.